Top three favorite questions ng mga mommies tungkol sa timbang at tangkad ng inyong anak. Sagutin natin yan. Number one, Doc, normal po ba ang timbang ng aking anak? three years old lang siya, pero bakit thirteen kilogram lang siya? Ang ideal body weight ng isang three-year-old ay nasa thirteen to fifteen kilogram. Kung siya ay nasa thirteen kilogram, ibig sabihin, ang timbang niya ay pasok sa ideal body weight. Ang five years old naman, nasa sixteen to eighteen kilogram ang estimated ideal body weight nito. Narito ang mga ideal body weight ng inyong mga toddler. Number two, eh Doc, normal po ba ang tangkad ng aking anak? Gaya ng timbang, ina-assess din namin ang tangkad ng inyong anak gamit ang growth chart. Pero huwag kayong mag-alala dahil may shortcut din ito para masabi namin na pasok ang tangkad ng inyong anak ayon sa kanyang edad. Ang three years old ay may average height na ninety-four to ninety-five centimeters. Naririto naman ang table na nagpapakita ng average height ng inyong toddler. Number three, eh Doc, paano naman malalaman na tama ang paglaki ng aking anak? Dito, papasok ang tinatawag nating wastong timbang tangkad ng inyong anak para masabi natin na naaayon ang kanyang paglaki at pagtangkad ayon sa kanyang edad. Paano natin malalaman? Kailangan nating malaman ang kanyang body mass index or B M I. Ang B M I isang sukatan ng tamang timbang base sa kanyang edad at tangkad. Mahalaga ito para makasigurado sa kanyang growth at development ng inyong anak. Mga mamis, kahit nasa bahay, pwede nyo i-compute ito gamit ang Parenteam B M I Calculator. Just go to Google search engine and type Parenteam B M I Calculator, or you can just scan the Q R code or click the link in the comment box section para ma-direct kayo sa website. Just fill up the needed details, gender, birthday, height in centimeter, and weight in kilogram. Apat ang pwedeng maging resulta: underweight, healthy weight, overweight, at obese. Ano pang hinihintay niyo mga mommies? I-check nyo na kung nasa wastong timbang tangkad ang inyong mga little one gamit ang B M I. Kapag normal ang B M I ng inyong anak, ibig sabihin siya ay laban ready sa paglaki. Tandaan, hindi lahat ng mataba ay malusog at hindi lahat ng payat ay mahina ang katawan. Para sigurado, ugaliin i-check ang B M I ng inyong anak. Yun lang!